Patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ni Russian President Vladimir Putin at ng Federal Security Service ng bansa matapos silang magturuan kung sino ang dapat sisihin sa palpak na pagsalakay ng Russian military sa Ukraine. Lumabas din ang mga ulat na nagsasabi na mataas umano ang posibilidad na ang tensyon ay maaaring sumabog at ang isang kudeta ay posibleng ilunsad laban kay Vladimir Putin, na kung saan ang pinuno ng FSB na si Alexander Bortnikov ay iluluklok sa pwesto bilang kapalit ng kasalukuyang Russian President. Habang ang Ministry of Defense ng Ukraine at ilang mga analista ay kasalukuyang tinatalakay ang isang kudeta sa Russia, ang nakaraan ni Bortnikov naman ay kanilang inimbestigahan. At natuklasan nila na isa sa mga nakakagulat na career moment ng nasabing Russian spy chief ay matapos makipagkita ito sa mga intelligence officials ng Estados Unidos sa Washington noong taong 2018. Sinabi ng mga eksperto ng naturang pagkikita ng mga Russian at US officials ay hindi kapani-paniwala dahil ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa noong panahon na iyon ay napakataas. Sa katunayan, ang Moscow ay pinatawan ng mga international sanctions na nagpahirap sa kanila na sumali sa global trade at ito ay pinangunahan ng Washington. Iniulat ng Ukrainian intelligence na si Bortnikov ay tumungo sa Estados Unidos upang makipagkita sa direktor noon ng CIA na si Mike Pompeo at sinamahan siya ni Sergei Naryshkin, ang pinuno ng Foreign Intelligence Service ng Russia. Iniulat din ng isang top intelligence official ng Estados Unidos na nakabase sa Moscow ang pinatawag pabalik sa Washington upang sumali sa pagpupulong at sinabi na ito ay inilihim umano ng US government.
Ayon naman sa nakuhang impormasyon ng Washington Post, sinabi nito na tinalakay ng mga US at Russian delegations ang kanilang magkaparehong interes tungkol sa pagpigil sa pag-atake ng mga terorista, ngunit naghihinala din sila na kasama sa ginawang pag-uusap ang isyu tungkol sa Ukraine. Nagsagawa na ng ilang mga pagpupulong ang mga opisyal ng Estados Unidos at Russia noon, kabilang na noong nakaraang taon, ngunit ang isang ito ay bihira ayon sa mga analista dahil sa napakaraming bilang ng mga Russian officials ang dumalo at nakipagpulong sa Washington. Bagamat ang eksaktong mga detalye tungkol sa pakipagpulong ni Bortnikov sa mga US intelligence officials ay maaaring hindi malaman, ang kanyang partisipasyon ay nagpapakita kung paano naging isa siya sa mga pinagkakatiwalaang aide ni Vladimir Putin. Ngunit sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang FSB ay binatikos dahil sa ilang serye ng mga isyu, kabilang na ang mga pang-aabuso sa karapatang pantao at katiwalian. Samantala sa ibang aspeto naman, ang malubhang sakit ni Vladimir Putin ay maaaring maging isang malaking banta sa kanyang pamumuno at kapangyarihan matapos iniulat ng kanyang inner circle ay hindi na umano natatakot sa Russian President ayon sa kanyang speechwriter. Matapos salakayin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero, ang mental at pisikal na estado ni Vladimir Putin ay kwinestyon ng mga eksperto dahil sinusubukan umano nilang alamin kung ano ang talagang nag-uudyok sa Russian President na gawin ang isang marahas na pag-atake sa Ukraine. Naniniwala ang isang speechwriter na dati nang nagtatrabaho kay Vladimir Putin na lumalala umano ang kanyang karamdaman at idinagdag niya na maaari pa itong humantong sa isang kudeta sa Kremlin. Sinabi ng dating speechwriter ni Vladimir Putin na si Abbas Gallyamov sa Times Radio na tiyak umano siyang nahihirapan ang Russian President ngayon dahil sa kanyang sakit at alam umano ito ng lahat ng mga Russian elites kasama na ang mga tao sa Kremlin. Sinabi ni Gallyamov na isa ito sa mga dahilan kung bakit humihina ngayon ang posisyon ni Vladimir Putin. Takot umano noon ang mga taong nakapaligid sa kanya, ngunit ngayon ay hindi na dahil sa kanyang sakit.
Ang kanyang sakit ay isa rin sa mga kadahilanan kung bakit nagtatangka ang kanyang mga tao na magkodeta. Ngunit ang pangunahing bagay na kinakailangan para mangyari ito ay ang pagkakaroon ng isang public revolt. Idinagdag ni Gallyamov na dapat mayroong public activity sa Russia tulad ng protesta dahil ang mga Russian elites ay takot umanong manguna, ngunit maaari silang sumunod sa isang popular na pag-aalsa. Hindi malinaw kung ano talaga ang tunay na kondisyon ng kalusugan ni Vladimir Putin, ngunit iniulat ng mga independent media outlet noong Abril na ang Russian President ay mayroong kasamang isang oncologist. Sinabi rin ng isang news outlet na si Putin ay nababahala umano sa kanyang sariling kalusugan sa mga nakaraang taon. Iniulat din na si Vladimir Putin ay nagsasagawa ng mga regular na paglalakbay sa isang resort city na Sochi kasama ang mga doktor mula sa Central Clinical Hospital ng Moscow. Sinabi naman ng isang dating opisyal ng FSB, ang Security Service ng Russia, na ang buhay ni Vladimir Putin ay hindi na magtatagal pa ng higit sa 2 o 3 taon at idinagdag niya na ang Russian President ay may isang malubhang cancer na mabilis umanong lumalala.